Mga babaeng na-link kay Albee Benitez. Si Ivana Alawi ay isa sa mga pinakaunang pangalan na lumutang. Umingay ang isyu matapos kumalat sa social media ang di umano'y reklamo laban kay Albee Benitez na isinampa ng kanyang asawa na si Nikki Lopez Benitez. Ayon sa nasabing dokumento, nabanggit si Ivana bilang isa sa mga di umano'y may kaugnayan kay Albee. Dawit din si Yen Santos. Lumabas ang ilang lumang larawan ni Yen at Albee online. Si Angeli Khang ay iniuugnay din kay Albee. Ayon sa ilang ulat, nakita umano si Albee na nasa ibang bansa kasama isang babaeng kahawig ni Ivana na kalaunay kinilala ng ilang sources na ang naturang babae ay si Angeli. Si Daisy Reyes ay hindi rin nakaligtas sa issue. Siya napabalita nagkaroon umano ng anak kay Albee. Lumutang ang balita bandang two thousand two two thousand three at ito'y lalong uminit nang mabalita ang buntis si Daisy. Si Andrea del Rosario kasama din na nakilala bilang bahagi ng Viva Hot Babes. Noong two thousand nine, muling nalagay sa alanganin ang relasyon ni Albee at ng kanyang asawa na sa mga bulong-bulungan na may kinalaman kay Andrea.